Morning mga idol. Good morning. Magpupungos tayo ngayon ng mga ilang pirasong stags. Ito, tingnan nyo. 7 months. Ayan, pwede nang pungusan yung mga stags. Pero pagka kahit medyo bata pa at bumabagsak na yung palong, usually yan na tinatabasan natin. Ito yung mga pupungusan natin. Kita nyo mga idol yung palong niya, medyo wala, bagsak na bagsak na. Ano? Yan. Unahin natin itong mga red and gray. Yan. Nasa tamang gulang na to, no? 7 months. So, ayan, no? Maganda. Yan. So, tamang gulang na sila. Tama-tama para pungusan na, ano. Siguro mga ilang piraso lang yung pupungusan natin ngayon. Ayan, pati mga gray natin, no? Medyo bagsak na yung mga palong. Tatanggalin lang natin yung lambi. Saka yung palong, no? Hindi natin aalisin yung tenga para hindi ganong mahirapan o ma-stress yung mga alaga natin. Okay lang yan. Hindi naman tayo sasali sa fashion show eh, para tanggalin pa yung mga tenga. So, mas mabilis, saglitan lang para hindi ganong stress yung ating mga stags. Mas maganda, no? Pag inalis yung tenga, mas gwapo. Pero dito sa amin, hindi na namin inaalis usually yung tenga. Maliliit lang naman yung mga tenga nito. Oh, first ball. Ito na, hawak ni Bernie. Yan. First ball. Ganda.
Anong bloodline niya, Bernie?
Sweater.
Sweater. Tama-tama yung sukat. 7 months old to mga idol. Okay. Hindi natin pwedeng pakita yung pagpungos at medyo bawal, no? So, see you at my next video. Papakita natin pag medyo tuyo na sila. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.